Yan, kakabsat, mga bunsoy, andito na tayo sa may Bell Church. Chinese Temple to dito sa Baguio City. Yan. Paparegister yata. Wait lang, bayad lang tayo. May bayad pala.
Magkano yung entrance?
20.
Pangalan, tapos.
Tayo, toy.
Ah, one.
Isa lang
Ay, sir.
Ay, tayo nga.
Gusto mo tubig?
Sige, isa lang.
Kanya oras yan?
10:14.
10:14.
10:14.
Awan cellphone ko.
Ay, isa lang Isa lang pala.
15 po, ma'am.
Yan. Yan, kakabsat, mga bunsoy, nag-ano lang tayo. Nag-register lang tayo. Andito na tayo sa may Bell Church. Dito sa may La Trinidad, Benguet. Yan. Chinese temple to. Ticket? Ito. Ito ang Chinese Temple dito sa Baguio City. Consider Baguio City na rin to eh. Kasi nasa border siya ng Benguet. La Trinidad. Ganda, di ba? Nice view. Yan, di ba? Dito ang Bell Church. Bell Church tayo ngayon. Ganda oh. Yan, Bell Church. Ito ang Bell Church, kakabsat, mga bunsoy. May pelikulang sinuting pa rito dati si Idol Dolphy, di ba? Ilang pelikula rin sinuting niya rito. Chinese Temple, di ba? Yan, Bell Church Baguio. Yan. Ganda. Ganda ng Bell Church.
Yan, ganda rin ng view sa baba. Yan, papabalik ng Baguio City na yan sa kabila. Yan. Kakabsat mga bunsoy. Nandito tayo sa may Bell Church. Mainit lang talaga din. Yan, Bell Church. Upload videos lang. Chinese Temple dito sa may Baguio City. Yan, Chinese Temple dito sa may Baguio City. Enjoy, enjoy nyo lang ang view ng Baguio City. Nililibot kayo ni Kabsat Macoy. Yan yung temple. Yan. Hanggang doon sa tuktok yan. Pwede kayong umakyat kung gusto nyo. Hanggang doon sa tuktok. Boss.
Ano ka dyan, ma'am?
Yung koi fish. Yan, mga koi fish oh. Yan, mga koi fish kakabsat, mga bunsoy. Yan. Koi fish. Yan. Koi fish. Makoy fish yan, Makoy fish. Kapangalan ko pa. Yan, akyat tayo. Yun, mga Chinese temple. Yan. Meron pa isa dun sa tuktok kung kaya niyo akitin. Yan. Ba. <coughs> Akyat tayo. Para makita nyo naman ang view ng Baguio City. Galing dito sa Bell Church. Ala-alalay lang kasi kakagaling ko rin sa sakit. Dahan-dahan lang tayo sa mga akit-akit ng hagdan. Di pa tayo pwede magpuwersa. Ang ganda oh. Ganda ng mga ano, <laughs> may mga balbalay dyan sa tuktok ng bundok. Itong Bell Church, kakabsat, mga bunsoy.
Another akyatan. Taas na. Taas na natin masyado. Dito, pahinga tayo dito. Yun, no? Ganda ng view. Dito, on top tayo ngayon ng ano, ng Bell Church. Ganda ng view. Magmula rito sa taas ng Bell Church. Dami kasi pasi-pasikot dito. Ningal ako dun ah. Yan. Bell Church. Ganda ng view. Kakabsat mga bonsai. Yan ang content, di ba? Lugar-lugar. Mamaya pagkain. Tapos lugar ulit mamayang hapon. Ganun lang. Yeah. Iwas-iwas muna tayo sa politika. Stress lang tayo dyan. Yung 24, 25 niya, wala tayong pakialam dyan. Basta kami dito sa Baguio, magse-celebrate kami na Panagbenga. Wala kami pakialam dyan sa rally-rally sa Cebu na yan. Mga people, people power na, wala kami pakialam dyan. Basta kami, magsasaya kami dito sa Baguio, Panagbenga Festival bukas. Hanggang linggo. Enjoy, enjoy lang kami rito. Wala kami pakialam dyan sa rally-rally dyan. Manigas sila, di ba? Pauto sila kay Quiboloy. Ganun lang naman yun eh. Kung walang ga... Yan. Ganda oh. Yun ang view. Yeah, oh, nice view. Nice view. Kakabsat mga bonsai, di ba? Ganda ng view rito. Yung pa, may isa pang temple doon. Ito ang Bell Temple dito sa Baguio City.
Dapat lang talaga, paano dito ka sa Baguio? Sanay ka talaga sa lakaran. Kawawa ka talaga pag hindi ka sanay sa lakaran dito. Ma'am, mga ano ka talaga. Maboboring ka lang, wag ka na nang umakyat, di ba? Sayang lang ang punta mo. Hindi ka rin sanay maglakad-lakad. Diyan na lang kayo sa Maynila, di ba? Ganun lang yan. Yan ang bell. Yan. Meron pa pala dun sa taas. After this, pahinga muna. Yun ang maganda. Talagang bell andito pala. Yan yung talagang bell. Pinaka-bell attraction niya siguro to. Pinaka main attraction niya nandito. Yan yung bell. Oh. Yan yung bell church. Ayan yung bell. Ganda ng bell. Oh. Yan yung actual ano talaga. Ito talaga yung pinaka main ano niya, attraction dito. Itong bell. Yan. Tapos, ang ganda rin ng view sa baba. Yan oh. Yan ang view mo sa baba. Yan. Bell Church kakabsat, mga bonsoy. Andito tayo sa Bell Church ngayon. Upload videos lang ah.
Yan, baba na tayo. Yan, pinakita ko lang sa inyo itong Bell Church. Yan. Bye-bye kakabsat, mga bunsoy. May pupunta pa tayong lugar mamaya. Ibang lugar yung mamaya. Surpresa yon yung pupunta natin lugar mamaya. Bye-bye.